Maayong adlaw, mga goy, di ay may padong sa isla sa Gilutongan, no? Isla sa Cordova. Mao ni gitawag namo og DIY Island Hopping.
Island hopping lagi, pero usa ra ka island among giadtuan.
Pag adto namo, gisakay mi og pambot, 70 ang plite. Unya diri aning sa resort sa Gilutongan,
Island Resort, Island and Sun Resort na siya.
150 ang entrance, unya libre Na ang table, no.
Per head.
Og nindot kay diri, mga goy, kay walay samok ba, gamay rag tao. Gusto mo og kanang di mo ganahag samok, ari mo dire. Nindot kay dire. Oh, nindot kay maglakaw-lakaw, wa gyud tao kayo kay
Pwede mo magsayo-sayo din na kay dako kayong wanang. Taas kayong sandbar pod. Mingaw kayo, wala kay daghang bisita siya. Sa una hotel na siya kaso naguba naman siya sa Odette. From 2023 wala pa siya kabangon.
Pwede sa dayta dire mag-overnight, no. Magdatag tent, okay ra pod, og wala mo'y tent, pwede na sad sila pabangan ay good for 4, for 2, 400 ra nya naay tag 300 pod. Okay na kayo. Nya safety ra man kay naa may atop ang inyong butangan sa kuan Tent.
Tent. Pwede pod mo din na sa sandbar lang gyud pod mag-tent. Kung okay ra pod ninyo, pero pwede pod mo adto sa sulod kay kung ganan mo safety safety pa kayo. So ang inyong hadeng overnight, wala mo'y additional nga bayranan. Pareha atong inyong entrance 150, so 150 ra gyud siya. So kung mag-overnight mo, mag-abang lang mo tent kung wala mo'y tent.
Pwede ra din mo magdala og pagkaon, no, kay wala man sila ibaligya dire sa resort nya.
Walay corkage pod.
Walay corkage. Naa poy tindahan diha baligya sa unahan. Pwede ra sad mo mopalit.